Parang ano, bond paper, yung butter. Tapos i-roll mo kasama niyan, alternate. Butter, roll, butter, roll, ganun. Tsaka mo i-roll.
Sarap, malinamnam, no?
Ano, naglalaglagan na uli ah. Dami din oh.
Na?
Garapata. Ang dami na uli ah.
Tikman mo.
Kainin natin.
Ano?
Kung nag-iba.
Coke. Ha?
Kung nag-iba.
Hindi, ganun pa rin yun.
Malasahan yung caramel.
Diba isang croissant yun? Na-reach ko na kagad yung ano ko nun. Sugar na kailangan ng katawan ko.
No more.
<laughs> No more.
Gusto ko yung plastic.
Kinakain nila.
Parang 50 grams na sugar na siguro yun, na carbs.
Oh.
Mga ganun.
Solid. Mas gusto ko yung mocha sa ano, shop. Tikman mo kagabi mocha.
Mm. Mas masarap nga. Lasang Chuckie nga. Yung sa Yin Yang.
Chocolate naman yun sa'yo.
Ah, hindi, oo.
Chocolate yun sa'yo. Yung kape ko mocha kagabi. Para sa pero okay din kasi hindi siya matamis eh.
Dapat sinabi mo.
Alam mo yun? O parang puro tamis na lang, hindi siya ganun eh. Sarap naman yun sa Haven, makape siya.
Dapat sinabi mo, subukan mo rin dun sa ano, alam mo yung sa Yin Yang sa kapihan. <laughs> Ah!
Makita niya tayo yung nag-ano. <laughs> Subukan nila.
Tikman niyo po.
Pagkawala nila doon. Ah.
Hindi siya na rin na nagsabi, support-support lang naman talaga.
Siguro, sa next natin bili, pwede mo naman sabihin, no? Ay, medyo tamisan niyo po. Di ba? Pwede naman.
Ah, oo. Ay, hindi siya nagtanong ng ano eh.
Di ba? Standard niya to eh. Kaya hindi ako nagpa-adjust.
Ah.
Standard niya na timpla to. So, doon ka ngayon mag-a-adjust.
Nagpa-add siya ng ano eh. May syrup din eh. Add-ons ng syrup eh.
Oo. Baka ganun.
Oh, ganun yung ano niya.
Tapos yung ano niya, espresso, 20 add.
Oo nga.
Kasi ito, first time natin to.
Espresso shot.
Next time, pwede nating padagdagan ng syrup para mas lasa yung ano.
Baka ito yung standard niya.
Ah, pwede natin ipa-adjust.
No?
Kaya may mga add-ons, add-ons din.
Tikman mo yung akin kung nag-iba.
Ayun yung purpose niya.
Parang diba? Sumarap din. Naging 11 na to. Ay, wala na. Sumarap. Nalasahan ko yung kape. Tangina, parang nabaliw na yung ano ko. Kasi dire, mainit tapos malamig. Alternate.
Si butter.
Sira na yung ano, taste buds ko.
Kala mo. Kala mo chef siya eh. Chef yun. May giniling pa sa ref.
Tagal ate sa
Giniling pa sa ref. Para masira talaga yung taste buds.
Parang may napaso ako na di mawari.
Malamig yun.
Sa taas ng dila. Hindi, dito yata yun. Sa taas ng dila ko. Ay, sa taas ng ano. Wala.
<laughs> May sabi na, dalawa dila mo. <laughs> Gilagid.
Gilagid yun.
No more. Tsaka hindi maasim yung beans niya. Masarap.
Ah, kasi minulasang paksiw.
Yun sa ano, di ba? Ganun.
Panis na eh.
Sarado na yun eh.
Panis na yung ano eh.
Sarado na siguro yun, no?
Yung gatas. Di ba ganyan sa atin?
Ang asim, gagi. Sa may ano, hindi.
Big, ano?
Doon sa may Mountain View na kapihan sa may looban. Yung may malaking garahe.
Ah, yung 21?
Oo. Ang asim ng putik yan. Paksiwin yata yun.
Pinaksiw na kape.
Para daw hindi masira.
Paksiw flavor, no? Paksiw flavor.
Opo.
Ganun yung mga ano mo, no?
Opo. Gusto niyo ng tinapay. Gusto ni Nyang Nyang ng papay? Uy, may merienda din doon si Nyang Nyang eh. Di ba, Nyang Nyang? Tawagin mo.
Ya? Oo, oh, Snappy ah.
Napi, alpha dog yan eh.
Alpha dog ko pala man eh. Ito, antok na oh. Sassy curl. Sassy curl!
Wala daw, di mo siya bigyan. Ubos.
Ubos ang... Magkano ang budget niyan? Magkano inabot?
500.
Plus? Mahal, no? 500 plus. Kung binili mo ng mani yan, ilang kilo? <laughs> Ilang kilong mani na yan? Puro protina pa, no? No, nyang, no? 5 kilong mani. Halo ko na nga lang ito dito.
Maubos. May langgam po.
May cinnamon. Si Sasi yan.
Amoy.
Nag-post siya sa Facebook.
Si Saucy. Ayan ba yung anak ni Nyang Nyang?
Oo.
Si Nyang Kapihan?
Oo.
Sunod yan, si Sasi Kapihan na yan. Diba, Sasi Kapihan?
Buti hindi ka zombie. Zombie ka ba?
Amoy cinnamon coffee.
Ay, yung mami niya, oh.
Okay lang to i-post ko. Kain tayo. Shark, kain. Thank you, Shark. Love you, Shark. Niluto niya to eh. Giniling na may itlog. Ilang itlog to, Shark? Ha? Apat? Tapos giniling mga 200 grams siguro itong giniling. Tapos apat na itlog.
Tera, wait lang sa atin. Magpapalambot pa tayo ng phone.
Thank you, Shark. Up.
Bawang.
Napakain ako ng croissant kanina, mga 60 grams. Ay, mga 60 grams yun. Pero pasok pa rin sa lowcarb.
Pagka marunong ka mag-compute ng calories and macros. Kasi tansya ko mga nasa ano lang yun, 60 grams ng croissant, mga 40 grams ng carbs lang yun, mga ganun. Tapos mga 300 calories ng croissant. Kaya bumabawi ako dito sa itlog tsaka sa giniling na baboy. Buti nga ngayon madali na mag-compute ng ano eh, ng calories and macros eh. Ita-type mo lang sa ChatGPT yung kung ano yung timbang ng kinain mo eh. Tapos siya nang bahala mag-compute nun. Lalabas na agad. <clears throat> Parang ganito, pakita ko. Bakit? Gaya niyan, croissant, mga 60 grams. Type mo lang kung anong calories and macros ng croissant. Ito yung sagot niya, oh, calories 230 to 270 calories, carbs 26 to 30 grams. Pero tinansya ko na mga 40 grams plus yung kape kasi. Yun pa lang yung carbs, fat, protein. Yan, calories and macros. Kaya mahalaga rin yung nagbibilang ka ng calories and macros eh. Tapos madali na ngayon, may ChatGPT oh. Nandiyan na lahat.